Alig na. Alig na dito. Ah, oh, mabigay. O, up, up, up. O, up. Alig na, Priya, oh, Alig na, Priya, oh. Sabihin mo, good morning. Sabihin mo, good morning. dance, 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 ano dance, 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 Ano nakita? Ano nakita? Oh, ayun o. Oh. Kika know. lang. Ayun si Priya o. Oh. Ayun, si Priya o. Oh. Ah, Wait lang, ha? Ah, mag-walk, sir. Teka lang. A Mag-walk, walk na Apreya Apreya A prayer. Okay. Ah, sige, walk na, walk. Ayun, oh, dito tayo. Ang tayo dito. Ayun, yun? na yun. Ano atulog na yun? Oh, bakit? Oh, ayun, oh, mali na. Oh, bakit? Ayun, ayun. Ah, teka. Awak ah tika apa tika mana? Di mana tak? Oh, tak pos mahu awak nasi pria. Ah, ah awak nasi pria. Wap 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 awak wap nasi. Wap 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 nasi. Wap wap wap. Oh hello, good morning. Sabi mak. Good morning. Oh, ane aku he mak. Hmm. Hello? Si Maxine? Oh. Mm. Saan pupunta? Saan pupunta ako Oo. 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 Hello? Si Hello? Si Maxine? Maayon na Priya, oh. oh Priya. उठना walk, उठना इधर आ nak अब वो पुना अब Walk, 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 वॉक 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 Up, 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 अप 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 ओ असल ना पुन्ता दो ना tak. ओ दो ना पुन्ता ओ ओ oh, oh, oh. ओ ओ ओ दो ओ दो ओ दो ओ दो sabihin, good morning. Ah, sabihin mo na, good morning. A ah, good morning. Ah, ay, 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 Ano yun? Hmm? Ano yun? Ah. Dance, dance, dance. A dance, dance, dance. Dance, dance, dance. Ah, sabihin mo, bye-bye. Ah, asa na? Sabihin mo, bye-bye. Uy, nalag-lag. Uy, na mo. Asa mo? Bye-bye. Then, ah, sabi mo, bye bye. Bye bye. Bye bye. Hey, are you serious? Bye bye. bye, -bye. A ah, beautiful eyes mo na. A beautiful eyes mo na, Apriya. Beautiful eyes. Uy, apa beautiful eyes mo na dyan. Apply and Applying... Ah, alisin mo to. Apply nama kiss na muna. a beautiful eyes. Mabait-bait na priya namin, oh. Si priya'ng mabait, si priya'ng mabait, mabait, mabait. Ha? Ano yun? Ano yun? la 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 dance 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 uy bait naman abibi namin ah ah bait naman abibi Freya namin oh ah bait naman ang oh asa na asa na asa na asa na lang ako oh ano po yun Ari asabi, Asan asabi pri. Ha? <tip> ikaw lang, ikaw oh. Ikaw oh. Oh, oh. Ano lang mo oh? Asin yon. Asin yon. Yan oh. Siapa? Tapi Sa pa sa kabila. apa? sa kabila pa. Ayun oh, sa kabila Apriya, apriya. Si apriya maganda. Mabait. Oh, oh, ayan na. Oh. Oh. Oh, oh, oh. Oh, tika. Oh. Wok, wok, wok. Tuy. ah ah oh. Oh, oh, oh. <laughs> oh, tika. Tayo, tayo. Ng, tayo mo na lang maayas. Tayo. Ayusin natin, ha? Oh, oh. Sige, wok na. Wok. Tuy. Tuy. Oh, wok <walk> na. Tuy. Yung <laughs> nagkakalakag na, bibig, Oh, tika. Dito tayo. Dito tayo umpisa. Oh, alakay na, bibig, ha? Oh. A bibi priyang mabait A bibi priyang mabait Hmm Oh mm. la Hmm A bibi mabait A bibi mabait A bibi mabait Oi Abi Vietnam itu? Oh, bersolo nanggukkah? Menguak nai kau solo? Ah, solo, solo, solo. Oh, oh. Yeay Yeay yay, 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 Oh. yay, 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 oh, yay, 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 yay,

mana na kaya. Ulitin natin, ha? Ang mungukukuk na bibi namin. Tika lang. Tika, tika, tika. Oh, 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 oh. Oh. Ah! <laughs> ulit, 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 ulit. Tika lang, tika lang. A one. A one. A two, a <laughs> oh. Ayun si Bibi. Up, up. Ayaw mo na talaga magpahawap? Gusto mo magpita? One. Oh. O, ito na, Ulitin natin, ulitin. Apagod na, apagod. Ha? Ah, gusto mo ikaw lang mag-isa? Ah, gusto mo maglakid lang mag-isa? oh oh oh, o. Hoy, hoy. Hoy, hoy, hoy. Hoy. O, sige. Dito, umpisa. O, oh, dito muna ikaw. Umpisa mo na ganyan. Umpisa mo na. Oh, apa agud <laughs> Apa agud? Ah, Pan, apa agud Oh, sige oh. Oh, up na, up, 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 Oh, oh sige, pahinga mo na, pahinga mo na. Pahinga mo na, baby, pahinga. Oh, ah, Ay. ah, ah, gusto na maglakad. Ah, gusto maglakad. Oh, tika lang muna. Oh, oh, oh. maghakbang. Oh, hello po. Abi mo, hello. Mm. <laughs> mm. Oh, last na to, last na. At magpapahinga na at na namin. Last na. Antok na. Antok na, bibi. Antok na, bibi namin. Antok, na, antok na. Oh, antok na. Alam din na kilo na. Alam din na kilo na, at Nalas na nah to ah. Ikalang. lang. Oh, lang. Oi, uh, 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 oh. Hai. Oh, oh. <laughs> Dada. Dada. Huh? Ha? Akis na, akis. Akis sa kay Priya. Akis na kay Priya, akis. Akis na. Priya. Akis na kay Priya. Ah. Akis na kay Priya. okay no na kay Priya Uy, very good uh -huh. O, oh, bye-bye na Bye-bye Bye-bye O, bye-bye Bye-bye uh -huh. uh -huh. na Bye-bye na, thank you bye. O, oh, bye-bye Sabi bye mo bye-bye, thank you O, uh, thank you O, sige bye na, bye-bye Thank you Bye-bye